Ay, <laughs> ang haba naman ng dila. Nasa bukid ulit tayo. Today ay December 8, 2023. <laughs> Ayan, magsisindi lang kami ng ano, kandila sa pansyon ni Lolo Simon. Lolo nila, Hanipay. So, ayan. Yes, oo. Dito nakalibing yung lolo nila sa lupain niya. Sa lupain niya to eh. So, kahit ako kung may lupain ako, pag namatay ako, wag na sa ano, wag na sa sementeryo, dito na lang sa lupain kung saan sinasakahan ko kung if ever na ako may lupa. So, ayan. Today is a nice day kasi walang ulan. Maganda ang panahon. So, walong kandila kasi 8. <laughs> Anong 8 man? 8 year?
December 8.
Ay, kasi December 8. <laughs> Kaya walo na yung kandila. Akala ko 8 year anniversary. <laughs> Sobrang tahimik ng ano, paligid. Shout out Ninang Amor, Tita Amor. Ayan na po. Yung anak niya talaga gustong magpasindi dito si Ninang, Tita Amor. Shout out from Brazil. Ay, Brazil. Bulgaria pala. <laughs> Baka naman. Pasnak ka naman dyan. <laughs> Ano na?
<coughs> Pangsiyam na sindi.
<coughs> Pangsiyam na sindi sa bibig. <laughs> Laki ng ano niya, no, pansyon. Oh. At least pag ano, kalag-kalag, tawag dito, November 1 and 2, hindi mo na kailangan makipagsiksikan sa sementeryo. Dito ka na lang sisindi sa bukid. Aray! Ayop na mamang yan. Wala tayong gagawin today dito sa bukid. Aray! Ba't ang dami? Ang dami palang langka. Aray! Buisit. Taga naman din dito. Ay.
No?
So, punta na tayo sa ano, sa kubo. Kasi hindi naman kalayuan yung kubo natin, 'di ba? Welcome, welcome to the Mobile Legend. <laughs> Ang sarap sana ng araw ngayon. Walang ulan. Kaso lang si Honey Pie kasi may sakit eh, kaya hindi siya makapagtrabaho. So, nagpunta lang talaga kami dito para magsindi ng kandila. Wala tayong ganap. Walang ganap, ganon. Yung wala lang. <laughs> Yung wala lang, wala lang. Welcome home. Uy, gibuhian naman lagi ng mga manok. Dami naming chickenette. Yung mga chickenette namin dun sa bahay, sa tindahan, Doms, nilipat namin lahat dito. Namatay yung isang aso. Kawawa naman. Why, oh why? Ay. Welcome to the Mobile Legend. To our tiny home. Hoy! Hoy! Hoy!
Pas.
Breakfast tayo, breakfast.
Saging.
<laughs> May saging pala dito. Oh, yun lang yung kagandahan sa bukid, Doms. Makakain ka ng kahit ano pag... <laughs> Hatcha! Tingi.
Lungag.
Ah? Bukirin.
Nanurok ng kuan be.
Yan natin kung tumubo na yung tinanim nating okra. Niya pala. <laughs> YouTube, pasahurin mo na ako. Bili ako ng kamerang maganda. Ay, <laughs> ayan na. Tumubo na. Oh.
Murok na.
Ayan na ito. Yung iba tumubo na, yung iba hindi pa. Ayan, oh. 3 days na. Tumurok na. <laughs> Ayun pa. Oh. 3 days pa lang yan. Pero yung pain nila sa ano, sapa, wala pa rin talagang nahuhuli. <laughs> Hanggang ngayon. Diyos ko, kailan tayo makakahuli ng isda dyan. Fish pond kasi to dati, malaking fish pond. May huli na. Ay, rubber ni tatay. Ayun oh, daming rubber.
Para bumigat. Timbang.
Ah, ganun pala yun. Binababad pala talaga after yung ano, sa tubig para bumigat daw yung timbang niya. Yan yung rubber. Ginagawang mga goma. Biruin mo, sobrang galing ng nature. At pati rubber sa puno pala nakukuha. Girl! Ah. Paglungag na to! Hmm? Yung mga kamote, oh, 2 araw pa lang nakalipas na, nanurok na. Yan na yung mga kamote, oh. Yung dinocument natin ng ano. Oh. Dami niyan. Hanggang doon. Doon. Hanggang dyan. So, natanim na nila lahat. Yan, oh.
Pwede pala dito mag-igib eh. No, Han? <laughs> Kasi walang tubig dito yung gripo. Kaya sa sapa lang kami nag-iigib. Malinaw naman pala yung tubig eh. Diba? Nilinisan na nila dito. Eh! Ah, ano pala. <laughs> Nananggot ka? Oh, ako katultul. Beke, puntahan natin si Uncle nananggot ng ano, tuba. Han, anong English ng tuba? Ano English ng tuba? <laughs> Ano kaya English ng tuba? Ano? Sweet. Sweet coconut juice. <laughs> Hirap ng daan. How can I, ano, tawid? Kamahulog tayo.
Be.
Ah.
Eh, ikaw na po akong videohan.
<laughs> Aray. Uy, baka hindi yan matibay.
Eh.
Oh my God, Han. Oh, pagbidyohan ko nimo, tas matuwad ko.
Yan na ang tuba.
Uy, ako.
Binaba na.
Binaba na ang ano. Ah, yan yung higjop. Higjop. Higyop.
Niyog.
Niyog ba yan?
Pinsan na niyog.
Pinsan. <laughs> Kapatid ng niyog.
Kapatid.
Oh my God.
Kapatid ng niyog.
Dukling. Uy, kadlok ani uy. Wala, wala ko lig-on na tulay ko. <laughs>
Balitangan ko na.
Na.
Para sa mo pantay sa pagkuan ba? Tagaan ko na.
Ha. <laughs> Ito pala yun.
Tingnan gaya ng taling ha.
Isa lang pala eh.
Isa lang.
Wala nang iba. Be, bago oh.
Oh.
Tikman natin.
Hindi makita.
Aw.
Hindi makita.
Matamis to.
Man, ngit-ngit. Oh.
Ngit-ngit.
Gwapo lang pa.
Uy, tayo ng tuba.
Biyabo na diya sa bangag, sa ubos.
Dili ito. Bago to eh. So lang may langgam.
Sa loob ano yan.
Ay, <laughs> ang haba naman ng dila. <laughs> Hindi man matamis, maasim. Ito talaga yung ginagawa naming suka dito. Kasi instead na yung nabibili natin sa market, mas the best gawing suka to.
Higjop. Kasi no chemical added.
Tanom dito.
<laughs> Kahit anong chemical, wala. So, masarap siya. Pero pag bagong, bagong ano siya, bagong kuha siya, matamis pa siya.
Wa pa ni palaw nimo.
Pero, para sa akin, hindi.
Ano pa?
Yung mga manginginom na tatamisan.
Diri mo igwapo pis.
Palaw kami. Parang gabi.
Murag kamo, murag gabi nga may unod na.
Eto, yan, yung mga malalaking yan.
Murag gabi ang unod. Magulay.
Ito, nakakain pala yan. Oh, hindi yan damo lang ha. Or puno.
Gabi. Sarap yan.
Nakakain yan. Nagiging minatamis. Pwedeng matamisin yung palaw, no?
Hindi yan. Huwag lagyan ng asukal,
Binignit.
Oh.
tamis yan.
Oh, <laughs> parang ang gataan.
Gataan.
Lagyan ng niyog.
Binignit sa Bisaya. Oh, let's go. Oh my God, ano na? Dito na naman tayo. <laughs>
Tawid ulit
Tawid tayo.
sa pinakamatibay na tulay.
<laughs>
Wait lang ha, isa-isa lang.
Lagi mo na. Awid na lang gid sa babaw. Dahil.
Oo. Ito niya. Ah, nakuan.
Oo, oh.
Napuwak ang imong kuan.
Tugtok. Yan kay hawiran pa na ngadto.
Okay. Okay. <laughs> Okay. Anong bigat pala nito?
Hawid sa taas.
Okay. Ang hirap naman. Oh my God!
Tukod.
<laughs>
Dana, di na lang ako ah.
Ito, bagdak na diha.
Survivor Philippines! Okay, thank you Lord.
Parang spring daan ko dito.
Oh. Sarap dyan maligo, oh. Malamig yung tubig. <sighs> Let's go, kubo, kasi hindi pa tayo nag-almusal. Magluluto muna tayo.
Ayun pa bakaw lang paksiw.
May paksiw pa ata eh. Let's go breakfast time.
Wala.
Magpapakain tayo ng manok.
Tahip.
Tahip.
At niyog.
At nyog. Pampataba yan. So, nagsaing na tayo. Kakain na tayo maya-maya ng almusal.
Lalaba ko walang sabin.
<laughs>
Na.
Nakakakuha lang ko ah.
Walang sabon. Maglalabas si Uncle.
Naipagrid ba dito pero ano yung padumdum. Wa lang, wa lang ko an.
Wow, daming manok. Ah! <laughs> Akala nila. Hala! Hala! Hala!
Pag yan sobrang dami, ang sarap ibenta ng mga yan. Pag hindi ka mahilig kumain ng native, yung nasa utak mo lang talaga ibebenta mo sila. <laughs> Pero kung mahilig ka kumain ng native, ang utak mo din, kakainin mo lang sila. Sarap ba pagkain niya, chickenette? Oo, ang dami nang lalaki na, oh. Di na ba mo lang magagmay? Hmm. Tararararararara. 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 Ito na ba lahat yon? Kayo na ba lahat? Mauna ni sila. Daming babae, oh. Pag lahat yan sabay-sabay ng itlog, ay nako. Ito is nag-iisa. Giihaw na tong isa kasunoyhan. Katong laki nato nga katong medyo itong pula. Katong murag pokdol ang kuan lubot aon sa ni. Ah. Iba katong bata pa man to. Basta atak singka.